Our channel. This is Kalingap Edu po. At yan, nandito po tayo ngayon sa Kala Arjean. Nandito po siya. Hello po. Magandang tanghali po.
Magandang tanghali.
Uy, siya si papa mo? Ay, kumusta po?
Ayos man.
Batang bata ka pa, tatay ah.
Bata lang.
Parang 35 ka pa lang ah.
Ano po ako? 42.
Ay, 42 ka na. Yan po. Yung ginagawa niyo na yung ano regalo ni Arjean ah.
Yun na po
Bakal po.
Yung binili niya ano, ginaayos niyo ngayon.
Gawa ko na po sa ano, binilihan niya po ako.
Grabe. Okay naman tayong ano niya, binili niya.
Okay lang, tamang-tama naman po.
Tama-tama naman po. Matutuwa po ba kayo tayo na ano, natutulungan natin si Arjean dito ngayon sa ating channel?
Mas nabigla po nga ako sa di ko naman po akalain na ganito yung pa ano siya.
Na
Binigyan siya ng magandang tulong sa kanyang ano, sa pag-aaral niya.
Oo.
Saka sa mga ganyan mga
Opo, tayo. At nakita ko sa ano kay Arjean talaga na masipag po yung anak niyo eh. Tsaka deserve din talaga niya kasi ano, nagpupursige siya sa pag-aaral kahit mahirap ang ano, ang kalagayan.
Pag-aaral.
Wala pang sarili mo.
Ang trabaho ko naman po doon sa Manila, pa extra-extra naman lang po sa ano, construction.
Ba extra extra lang sa construction. Hindi araw-araw ang trabaho niyo po.
Bihira kung may pag ano, pag wala naman pong pasok, hindi naman nakaka ano, wala naman kita.
Di pala full time ang ano niyo doon.
Hindi naman po.
Pag may ano lang, pag parang on call kayo pag ganyan. Grabe.
Mahirap po talaga ang hanap buhay ngayon sa ano. Laban na lang sa bayan sa trabaho sa construction. Dito po sa kadagat kasi mahirap din. Pag wala kang sariling bangka,
Pag walang sariling bangka.
mahirap din.
Oo. Dahil sa ano. Pero ngayon po tay, grabe. Sobrang ano, maraming nag-aano sa anak niyo, maraming sumusuporta. Ano pong masasabi niyo dahil ano, yung anak niyo, grabe ang ano, yung buhos na biyaya ngayon na natatanggap.
Mabuti naman po ng maraming tumutulong sa mga ganitong naghihirap sa gaya po sa anak ko. Na ako po kulang naman sa trabaho.
Si ano po ngayon po, may ano ko, may sorpresa ako para kay tatay. Pero pa sigurado magugustuhan ito ninyo kung ano, kung napanood mo yung ano, yung premiere nung nakaraan, may ano doon, may isang ano, may isang sponsor, di ko na lang babanggitin si Madam. Ano, <laughs> si Madam na ano, na sponsor. At sabi niya, gusto niya magbigay ng Ng pang ano, ng bangka kay tatay. Grabe. Mahal yun, sigurado. Ano masabi mo tayo? Okay lang yun? O hindi? <laughs> Grabe, ano? Hindi mo akalain may ganyan nabigay na ano, na tao.
Hindi ko po talaga akalain na ganyan.
<laughs> Okay lang po tayo na magbigay? <laughs> Ano sa'yo, Arjean?
<laughs> Ayos lang po.
Nahihiya si tatay mo eh.
<laughs>
Hindi siya makapagsalita eh. <laughs> Nahihiya si tatay. Nashock si tatay sa ano. Grabe.
Hindi naman po makapaniwala.
Hindi makapaniwala. Lalo na yung sa bangka at sobrang mahal yun eh. Arjean, ano masasabi mo, Arjean?
Ano po, salamat po sa nagtumulong po kay Papa para po mapagawaan po siya ng bangka. Tapos salamat din po pala din sa mga nagsusuporta po sa atin.
Yan, dahil sa kanila, ano, nakakatulong tayo sa inyo at ganoon na rin sa ibang mga beneficiaries natin. Ayan. At yan, pagbutihin mo lang basta ang ano, ang pag-aaral mo, yung ginagawa mo, huwag kang magbabago at sigurado mas tuloy-tuloy pa yung biyaya matatanggap mo, no? Yan. Yan. Ano pa ba? Itong ano, itong net type, ang ano na ito, yan lang yan talaga, yan lang, o kulang yan.
Pang isda na kulang ko po ito.
Kulang yan.
Ito po yung binili niya sa akin lambat na ano. Nagawa ko na po ito, yung lambat na ito pala.
Ah, yung isa.
Oh, ginawa ko na po ito.
Yung isa.
Oh, yung isa. Nagawa ko na po ito.
Ay, ang ganda, no?
Kasi na-surprise niya po ako pagdating ko po, binilhan niya ako ng lambat ng ganito.
Kasi <laughs> Nanlambat.
Hindi ko po talaga akalain na bibilhan niya ako.
Oo, ang ganda, no? Ah, isa na.
Tapos ito po, ginagawa ko pa po yung isa pa.
Yung isa pa. Gaano katagal yung ginagawa, tay?
Ano po, mga isang araw po itong ginagawa ko. Kasi po maliit yung mga mata niya eh.
Isang araw.
Hindi, mas mahirap po yan na maigawa yan.
Ito. Mas
Mas mahirap na.
Mas mano-mano po yan.
mahirap po ito.
Yan, mas mahirap daw pa palang ano, itong ano,
Mas mahirap po ito talagang gawin kasi yung ano eh.
mas manipis daw. Pero yung bakit yung iba naabot ng isang buwan, yung may natulungan akong isang ano eh.
Ano naman po siguro ito, ano.
Pero mas kakaiba dyan ang ginagawa nila, may mga pabigat pa na ano, ng bearing, yung mga ano,
Mayroon po ito. Ito po, oh, yung pambaba po ito, ito ang pambaba niya.
ibang klase.
Tapos ito, oh, ito naman po ang pangtaas.
Iba yung klase yun sa inyo, no?
Ito po ang magkapares ng dalawang ito. Ito po naman, ito po yung tinatawag na palataw. Ito naman po ito ang tingga na magpara to sa baba ng ano.
Palataw. Para umilalim.
No, para po lumubog siya.
Galing ano. Tapos pag nag, ano na dyan, ano yun, talagang itatapon mo lang o ipapalibot ng ano?
Hindi po, hahawakan po ito dito. Tapos inisinsay po ito, iniisa-isa ito. Inaari lang po ito, ano, sa gitna.
Isa-isa pong ano, baba.
Iniisa-isa pong ano.
Ibaba to.
Oo, baba to.
Ah, iba-ibang klase. May mga iba-ibang klase yatang lambat din eh, ano?
So, ano po ito, pang espada lang po ito sa kaya mga abo.
Ah, ganun.
Oo.
Hindi yan panglahat ng isda, no?
Oo, hindi naman po.
Ganun pala yun. Sabi ko na, para maliit yung ano, ganito yung butas.
Oo, maliit, maliit lang po ito.
Maliit yung butas.
Mas pang ano po ito kasi pang matagalan itong panghanap buhay.
Ito. Di kaya mapunit yan. Parang maliit eh.
Hindi naman po.
Tigas yan.
Matigas naman po ito.
<laughs>
Iba man din po yung pang sa alimasag baga.
Ay, iba rin.
Malalaki man po yung ganito niya. Oh.
Ah. Kala ko ano, sa bubo ang ginagamit. Hindi yun yung sa bakawan.
Ayun po, ang panghuli po ng alimasag.
Hindi po yun.
Oo, iba yun pala.
Mayroon naman pong panlambat. Mayroon naman pang bubo.
Ay, lambat din. Paano makukuha sa lambat ay nasa ilalim yun?
Kusa lang po siyang kumakamang na lang yung alimasag.
Ah, nasabit na lang siya dyan.
O, nasabit na lang dito sa lambat.
Nasabi na lang.
Ah, good. Marunong ka niya mag-ano, Arjean?
Opo.
Hmm.
Yung pong una nga ni siyang nagawa niyan ito.
Ano tong isa siya nagawa?
Oo, ako lang po nagtapos niyan.
Siya lang tumapos.
Pagdating ko, ginagawa niya na yan.
Ang galing.
Kasi para daw pagdating ko, may makita na daw siyang binili niya para sa akin.
Oo. Sige nga, kung marunong ka, try mo.
13.
Nakakatuwa talaga si Arjean dahil kahit sa ganitong klaseng trabaho ay marunong siya kasi mahirap na to, hindi na to pangkaraniwan.
Di ka mo lang din po mabastang lagay ng ganito at may bilang lang din po ito.
Bilang ng
Yung kada ano po ng ano. Ng
komplikado pala paggawa nun. So anong plano po ninyo tayo ngayon? Dahil ano, may paparating na biyaya na ano, bibigyan ka ng bangka.
Maraming salamat po sa ano.
<laughs>
Kung kailan po maibigay yung ano, bangka. Di kung nandiyan na po yung biyayang binigay sa akin, mag-i-stay na po ako dito sa paghanap buhay sa dagat.
Pwede din. Para at least malapit ka sa ano mo, sa pamilya mo.
Oo, para po malapit na dito sa mga pamilya ko, sa anak ko.
Di ayos pag ganun ka.
Pag sarili mo lang po talagang bangka, saka may sarili ka ng gantong lambat, okay na po, makakasuporta na po yan sa mga makakapaaral mga anak mo.
Nakakapaaral ka na ng anak mo. Ay, maganda kung ganun. At
Kasi po pag makikisamahan ka lang sa mga ibang mga bangka, oo, nahati pa po yung ano,
Nahahati pa po yung kita.
yung kita.
kita.
O di paano pag solo ka, ay, siyempre makuha ka pa ng kasama niyan.
Oo, mababawasan pa po yung kita ng ano, bangka.
At
Pero po kung mag-isa ka lang, sarili mo yung bangka.
Pero pag may bang ano na po siya, nakakaya man lang din po na mag-isa.
pero mag-isa.
Mag-isa lang po ako naglalao.
Adi, grabe, mahirap din yun.
Hindi naman po.
Pag mapalaot na po, kaya man po ni Papang mag-isa lang siya.
Mag-isa lang.
Sanay, sanay na po ay matagal na din po yung mga isda.
Bago naman ano, may nasira na din.
Ah.
Saka yung lambat ko na ninakaw na sa gitna ng dagat.
Siya.
Kaya na-troll ng ganyan. Kaya ito lang mga tira-tira sa akin. Kaya nagagawa naman akong panibagong bangka, ay lambat.
Yan, napakaganda po talaga ng likod bahay nila Arjean. Napakaganda ng tanawin dito. Nakaka-relax. Mamili ka na ng bangka dyan.
<laughs> May mga may-ari naman po yan.
<laughs> Mamili ka na. May mamili yan. Yan, at ang ganda na yun dito. Yung bangka na yun, oh, baka mawala yun, oh.
Naka ano man po yan, nakatali po yan sa ilalim, may pabigat po yan sa ilalim.
May babigat sa ilalim. Yan. So pag ganito, nakakabangka pa rin, nakakapaglaot pa rin sila kahit ganito maulan.
Opo.
Paano, ang hirap nun? Kasi delikado.
Ano po, minsan po kaya, ay kahit po maulan, madami din pong isda na labasan sa kaya ano.
Siya?
Tapos po mga alimasag, mas dumadami po sila pag malakas ang alon.
Mas nakakatakot nga, oh. Tignan mo, ang lakas-laki ng alon ngayon, oh. Ang laki-laki ng mga alon <laughs> ngayon, guys. Yun, nakita niyo yun, oh. Ang lakas, oh. Sobrang lakas. Nagkakalaskusan po ang ano, oh.
Mga bato.
Ang bato sa ilalim kasi sobrang bato dito. Yung kalapapa mo siguro, hindi naman ganito kalaki, no? Maliit yun siguro dito.
Medyo. Pero ganito na din po yung, at may makina naman po ay.
Yung sunod dito. Ganito kalaki? Ah, ay di maganda kung ganito kalaki.
Matibay na po ito ay.
Oo.
Hindi pa nga po ata ito tapos.
Hindi pa tapos gawin.
Maalis po. Mabalik ng lambat sa bahay.
Ano yun? Pag si papa mo namangka, gabi,
Ano po, maanong madaling araw.
madaling araw. Makatakot naman.
Madaling araw po, pero kukunin na yung lambat sa ano, gitna po ng dagat.
Parang maganda magsama sa ganun, ah.
Maganda po na.
Nakasama ka na sa ganun?
Opo. Gabi nga lang po.
Ha?
Gabi.
Gabi. Oh, grabe yung alon oh. Para sarap maligo. <laughs> Grabe ang lakas ng alon po mga kalingap mo. Ah, grabe, ang ganda. Comment nyo po sa comment section kung gusto nyo pong mamangka tayo ng gabi, guys. Kasi kakaibang experience yun. Kung hindi po, okay lang.
<laughs>
Type 1 po kung gusto nyo magmabangka. Type 2 kung hindi. <laughs>
Mas maganda din po kasi pag gabi at maganda din po yung mga tanawin po sa mga ano po ng
Anong oras na alis pag gabi?
mga ay ano po, madaling araw, mga 1 na po. Madaling araw.
Alauna ng madaling araw.
Oh,
Alauna ng madaling araw. Grabe naman dilim nun. Baka siya lang namamangka ng ganong oras.
hindi, lahat man po dito, ganun po ang alis nila dito. Tapos balik po sila mga 5 na po.
Alas 5 ng madaling araw. Baka madilim pa rin yun.
Hindi na po, maliwanag na po yun.
Maliwanag na yun. Bakit?
Tapos isa-isa na pong tatanggalin yung mga huli pong isda.
Bakit ang tagal? <laughs> Ganun talaga katagal? Di ba pwede isang oras lang? Hindi pwede.
Mabilis po pag ano, pag ibabalik na yung lambat.
Gaano ba katagal yung ano, yung biyahe?
Pupunta po sa gitna.
Oo, mga isang oras.
Opo.
Ay, kaya naman pala eh.
Kung nasaan man po kasi yung mga isda, doon po sila napunta. Ang mga mangingisda.
Ah, di naman sila nag-aagawan.
Hindi po.
Oh, dito ako.
Lugar-lugar na.
<laughs> Dito ako.
Pero po ano, minsan magkakasama lang po sila sa isang ano.
<laughs> Isang pwesto.
Hindi man po sila nag-aano, hindi man po.
Hindi nag-aaway.
Nagbibigayan man din.
Ah, bawal ka dito. Pwesto ko to. Ganyan. <laughs> Bibigayan.
Nagbibigayan man din po sila at parehas man lang po nangangailangan.
Ah, sa bagay.
Ganun po yung tao dito.
Ah, ganun pala yung ano dito. Pare, kulang ako dito. Pahingi ako ng ano, isda.
<laughs>
Ganyan. <laughs> So, ayan po daw. Ganun daw po ang ano dito. Pamumuhay. Ibang klase. Ano, nakakatawa. Kaso, alauna, medyo mahirap po yun, guys, no? Pero titingnan po natin kung ano maano natin. Kung kakayanin natin yan.
Pwede man po ano, magsama kang yung ibabalik na po yung lambat sa gitna.
Gusto ko may huli. Ayoko ng lambat lang.
<laughs> Di mamimingwit po tayo sa gitna.
Ayoko lang nung malagay lang nito. Gusto ko may makukuha akong isda dyan.
<laughs>
Pangit kung ano, malagay ka lang yan. Ano, boring. Gusto ko may makuha akong isdang malaki.
Gaano karami nakukuha ang isda dito? Marami talaga?
Minsan po, ano, isang banyera.
Isang drum. Ilan na isang banyer? Gaano kalaki yun?
Malaki na po yung parang isang planggana, kaso malalim sa planggana.
Gaano kalalim na ano? Kataas?
Ganito.
Ganyan ka ano, tapos isang bilog na gano'n. Ah, maunti. Parang kaunti pa yun ah.
Ano ma'am?
Kala ko isang drum.
Hindi man po na ganun ano. Pero minsan po, pag siniswerte po,
Gaano karami? Isang puno dyan.
opo, halos na po nag-aano-ano yun dyan.
Nagtatalsi ka na dyan sa isa.
Nagtatalasigan na. Kaya po, ang iba pang ginagawa po ng iba, pagkakakuha po nila ng lambat, yung pong ginagawa namin ni Papa dati, pag kinukuha na po yung lambat, tapos nilalagay na po sa bangka, kinukuha na din namin po yung isda para hindi na po nakakawala. Ano, wala.
Ah.
Yun yung gawa namin.
Bakit ikaw ang kasama, hindi yung mga ibang kapatid mo?
Ano nga mo, bata pa lang po sila.
Bata pa, ikaw ang pinakapanganay. Kaya pala eh. Yan po, panganay nga po pala si Arjean, nakalimutan natin. Kaya pala siyang ano, kahit babae, siya ano, siya ang ginagawang ano ni tatay, kasamahan. Ano yung mga barko yun? Ay, bangka yun? Parang ang lalaki.
Malalaki po talaga yan. Kasi ano po yan ay yung mas bubo po ba?
Ha?
Bubo.
Anong bobo?
Yung ano, sa mga alimasag po.
Ah.
Yung sa gitna po ba?
Oo. Yung si tatay dun, oh, yun. Unang isa dun. May isa dun na ano, nagsusulo. Wala. Nalaot pa rin.
Ah. Kahit po malakas na po yung alon.
Ayun. Kahit malakas na ang alon, ganun. Kahit
Ganun lang po dito, hindi po nagpapahinga pag ano, nangisda.
hindi daw nagpapahinga. Walang pahinga.
<laughs> Pag nagpahinga ka po kasi, wala kang makita.
Walang pahinga daw. Walang kita pag nagpahinga. Ganun daw po dito, guys. Ako, di rin ako nagpapahinga. Hanggang linggo may pasok ako. Yan, para... Ngayon po, linggo po ngayon. Binisita ko sila. Si Arjean. Saka si Hana. Yan po. Puntahan ko lang dito. Yan po, oh. Daming, daming seaweed. <laughs> Ayan po, guys. Nung nakaraan po dun. Nung nakaraang linggo, dun po tayo nagkuha ng ano, nung mga maliit na shell. Isang timba na shell ang kinuha ni Arjean doon, di ba?
Opo.
Isang timbang shell. Tapos ngayon, wala na pong ano, malalim ngayon.
Wala pong hibas.
Di hibas, ano. Mahirap na yan. Mahirap na maghanap ng pagkain. Ayun. Wala, malalim na eh. <laughs> Grabe.
Nakakatakot dito para matalsik yung tubig.
Pero mas maganda din po dito at nakakawalang problema po baga.
Bakit? Pag dito ano, nakakawala ano, nakakatanggal ng stress oh. Pag nakikita mo yung mga alon na yan oh. Ang lakas. Nabasa tayo guys, ang lakas. Nagulat ako dun ah. <laughs> Bihira, nabasa ako. Ayan Arjean, may nakalimutan ako. May nagpapaabot pala sa'yo ng ano, tulong. May nagbigay sa'yo ng 2,000. Yan, salamat po sa nagbigay sa kanya ng 2,000 ano, na cash. Saka di lang yan, may another 3,000 pa. Isa pang sponsor na nagpaabot sa'yo ng pera. Salamat po sa nagbigay ng ano, ng pera para kay Arjean. Nalimutan ko na po ang pangalan kasi nawala po yung ano, nasira yung cellphone ko. At di ko na po alam yung pangalan, pasensya na po. Alam niyo naman po kung sino kayo. At yan po, thank you so much po. Arjean, magpasalamat ko sa nagbigay sa iyo ng tulong.
Salamat po sa nagbigay po nitong malaki na din po itong panggastos po namin.
Oo. Di na, at least pag ano, medyo ano si papa mo, komportable at may panggagastusan ka, may ano, may gastusin kayo sa ano.
Opo.
So this week, medyo ano pa nga, malaki pa eh, baka ilang linggo pa, baka 2 linggo pa yun umabot eh.
Malaki, malaki na nga po ito.
Yan, salamat po talaga at sa suportang binibigay niyo sa kanya. At yan po mga kalingap, thank you so much po.
Maraming salamat po.
Magpapaalam na rin siguro tayo, Arjean. Huling mensahe mo bago ako umuwi. <laughs>
Na ano po, salamat po ulit doon sa nagtulong po kay Papa para po sa pagpagawa po ng bangka. Tapos sa'yo din po. Maraming salamat din po, Kuya. Tapos sa mga supporters din po, salamat din po sa inyo lahat. Sana po, madami po po kayong matulungan. Tapos, yun lang.
Wala. Oo. Salamat, Arjean. Yan, basta wag ka lang mag-ano. At magbago, tuloy mo lang ang laban. At nandito lang tayo ang channel natin para masuportahan ka. Ayun o, nakita. Stig, nag-ano na sila, maalo na sila.
Mabalik po ng lambat.
Maalis na sila.
<laughs>
Ako, maalis na rin ako. Ayan guys, ganyan pala yun, oh. Sige po mga kalingap, paalam po. Wala silang ano.